Hi guys! Nandito pa rin ako sa Puka Beach, dito po sa northern part ng BORACAY Island. So ayun, siyempre ako pa rin po ang inyong lingkod, ERNANI Dingding. So yun, alam niyo po ba na ang Boracay ay nasasakupan ng munisipyo ng Malay dito po sa Aklan? At yun nga po, ang Boracay Island po ay binubuo ng tatlong barangay. Ito po yung barangay ng Barangay Manoc-Manoc, Barangay Balabag, at syempre ang balang, ah, at syempre ang barangay ng Yapak. So ito po ang Puka Beach na tinatapakan natin ngayon, nilalakaran natin ngayon, ay nasasakupan po ng Barangay Yapak dito po. At yun nga po, kung napapansin niyo po sa mga binidyoan ko, na isa po yan sa lahat, ah, sa lahat mga binidyoan ko, halos lahat po yun ay pinupuntahan talaga ng mga turista. Pero hindi niyo po alam, napakarami pa pong pwedeng puntahan dito sa Boracay Island. Di ba po? Lalo-lalo na kung marami kang pera para itour ka nila dito. Pero syempre, hindi naman hindrance yun para hindi ka na pumunta dito sa Boracay. Kasi kahit hindi gaanong karamihan yung pera mo, pwedeng pwede ka pumunta dito sa Boracay. Kasi ang Boracay para sa ating lahat. Di ba po? At ayun, sobrang enjoy na enjoy ko talaga dito sa Puka Beach. So, kung alam niyo lang po, halos lahat sana dito sa Boracay, eh gusto ko sanang puntahan. Kaya lang syempre, ah, masyadong limited lang yung time natin sa pag-stay dito sa Boracay. Pero talagang minake sure ko na lahat ng mga pinaka pinupuntahan talaga ng mga turista is ay mapuntahan ko talaga. So, ang saya-saya lang na, ayun, dati nung bata ako, halos parang, nung bata kasi ako, nagko-collect ako ng mga postcard, ng mga magagandang tanawin dito po sa Pilipinas. At syempre, hindi hindi nawawala doon ang isla ng Boracay. Tapos ngayon, wow, napuntahan ko ng Boracay. Sobrang ang ganda-ganda lang. Sobrang ang saya-saya. Sobrang, sobrang saya in short. So, sa lahat ng mga nag-iisip dyan, kung pupunta ba sila dito, huwag na kayo magdalawang isip. Pumunta na kayo dito sa Boracay at sobrang enjoy nyo po kung gaano kaganda ang Boracay. Yun nga po, basta hindi naman kinakailangan ng maraming pera. Ako nga po, basta meron kang sapat na pamasahe papunta dito at pabalik. At syempre, pang-upa sa iyong tutulugan, pwedeng pwede na yun. At syempre, konting extra money, pwedeng pwede na yun. Diba? At ayun, sobrang ang ganda-ganda po dito sa Boracay Island. Napaka, ang gusto ko sa Boracay Island siguro yung sinasabi nila na, yung sinasabi nila na ah, marami kang pagpipilian. So, kunyari, for example, dito sa Puka Beach, Pwede kang pumunta dito. Pero ang mga pangunahing pinupuntahan po talaga dito, bukod sa Puka Beach, yung Bulabog Beach at saka yung uh, White Beach ng Boracay Island. So, napakaraming choices. Tapos, kung gusto mo, pumunta ka rin sa mga kuweba ng Boracay. Napakaraming pong kuweba ng Boracay at isa na nga po dito yung sikat na sikat nilang Bat Cave. So, ayun. So, hindi ko alam kung mapupuntahan ko pa siya, pero for sure, uh, sa susunod na panahon or sa susunod pang mga taon, eh, babalik ulit ako dito sa Boracay. And pupuntahan ko yan, i-experience ko lahat. So, ayun. Ang saya-saya lang at siyempre, unang-unang gusto ko mag-thank you kay God. Thanks Jesus Christ, God. Sobrang binigyan niyo ako ng, sobrang tinupad niyo po yung pinapangarap ko na makapunta dito sa Boracay. Dati, kala ko, hindi sa imahinasyon, hindi ko akalain na makakapunta ako dito. Pero, yun, kayang-kaya ko palang pumunta dito. Sobrang, yun, pinagpaguran ko. Nagtrabaho ko ng mabuti, nag-ipon ako ng pera. Tapos, ayun, nandito na ako. At sobrang sulit ng ginastos ko. At syempre, ako pa rin po ang lakwatsero niyong kaibigan, Ernani Dingding. Samahan niyo po ako sa aking nanditong paglalakbay, pamamasyal, karanasan, at kung ano na pa. Ako po si Ernani Dingding, ang lakwatsero niyong kaibigan dito lamang sa YouTube! At ayun nga po, wow, ang sarap ng panahon dito, no? Sarap ng hangin kahit mag, magkagabi na po. At yun po yung mga kasama ko, sila Ma'am Ella, saka Sir Richard, mga katrabaho ko po sila. Ah, di ba po? Wow!